Hindi appropriate yung paghahamon kasi kung meron ka namang problema sa isang tao, bilang halal kasi na public official, ano, eh, kumbaga hindi tama na gawin mo yan. Tandaan natin sa Constitution, public office is public trust. So, bawat galaw natin, ano, bawat kilos natin, bawat salita natin, binabantayan tayo ng taong bayan at inaasahan na magiging maayos ang ating pagkilos, ano, pananalita. So, hindi naman tama yung paghahamon na yun. Hindi po tama yung ganong klase ng paghahamon. On the other hand, mas maganda sana kung hindi na lang pinatulan ni General Torre. But of course, he's trying to be witty about it, hindi ba? Sinasabi niya, o eh, di papatulan kita. Kaso ang problema kasi sa tunay na buhay, malalim ang pinaghuhugutan kasi nito eh. Hindi naman ito parang away o nagpapatutsadahan lamang. Merong hugot eh. Alam naman natin kung saan nanggagaling si Baste, ano, at alam din natin kung saan nanggagaling si General Torre. At ito ay resulta ng mahabang issue sa pagitan nila, no? Mula doon sa issue ng pagka-aresto kay Quiboloy hanggang doon sa pagkakabigay ng kustodiya ng dating Pangulo sa ICC hanggang sa pagkaka-appoint niya bilang general, ano? And in fact, if I'm not mistaken, it even started from the time he was actually detailed in Davao. Naalala mo noon?
Opo.
Even then, sinabi na talaga ni Baste na pag nakita ko yan, susuntukin ko yan.